Ah, ito, pag-usapan naman natin to si Marcos. May sinabi po kasi siya, ito post po ng S M N I. Alam nyo naman ang S M N I. Ha? Ah, mangilan-ngilan na lang po ang media na hindi bayaran. I'm talking about mainstream media. I-, ilan, mangilan-ngilan na lang ang mainstream media na hindi takot kumontra sa mga sabog. <laughs> Okay, eto po, Marcos, sinuntok ang sarili, sabog kaya, walang tulog. <laughs> So, diretsuhan po ang S M N I. O, ito ang sabi ni ng S M N I at sinabi ito ni Bongbong Marcos nyo. O, huwag tayong nakikinig ng mga puro dada ng dada. Dapat ay ang hinahalal natin ay puro gawa. <laughs> Pambira ka, Marcos. Sinuntok mo sarili mo. Ah, sinuntok mo na naman kaya may black eye ka. Tingnan mo yung, tingnan mo to. Ah, hindi nyo ba napapansin? Hindi ko alam ha, kung ako lang. Pero talagang parang, ah, hindi na natutulog si Marcos. Sa bagay, sinabi niya eh, wala siyang tulog. Ang tanong ko, Marcos, bangag ka ba? <laughs> I mean, sabog ka ba, Marcos? Bakit wala kang tulog? Ah, hindi ako nagsabi niyan, ikaw mismo. Tapos may black eye ka. Eh, sinuntok mo siguro sarili mo kasi ito eh. Ha? Pinaparinggan mo sarili mo. Sino ba yung puro dada na walang gawa? Anong nagawa? Meron ka na bang natapos? Ha? Eto mga train-train natin, mga M R T, M R T natin, yung mga, ah, infrastructure natin, yung mga tulay-tulay. May natapos ka na ba? Yung flood control mo nga eh. Gumuho, ang daming patay nung bumaha. Di ba? Sinong puro dada? Asan yung twenty pesos mong bigas? Asan yung pagmura ng presyo ng bigas? Di ba? Nagtandem pa kayo magpinsan na si Romualdez. Ano sabi nyo? Yung mga hoarders, bilang na oras ninyo yung mga, yung mga smugglers. Ni isa walang naimbestigahan. Panay ang imbestiga ng Kamara. Walang naimbestigahan. Sinabi mo, bilang na oras ninyo. Your days are numbered. Sinabi nyo magpinsan. Wala naman. Wala. Saan ang inimbestigahan? Sa Senado, sa Kama, sa Kongreso, sa Lower House? Wala. Sinong puro dada? Kaya ka binoto ng mga makasara, na maka-Duterte, kahit ayaw nila sa'yo, Marcos. Kaya ka binoto dahil ano sasabihin mo? Continuity. Continuity, itutuloy mo yung mga naiwang proyekto ni P R R D dahil tapos ng kanyang termino. Violence po sa, sa Pilipinas, grabe na. Tumataas po ang krimen. I-google ninyo. Isa po sa top ang Pilipinas sa krimen. Sinong puro dada? Marcos, sinuntok mo na naman ang sarili mo. Paipansin ninyo ha, yung mga pictures niya, may mga black eye siya. Ah, di ba? Eh pati nga si Lisa may black eye. Ano ba yun? Nagsuntukan kayo? <laughs> Hindi. Ewan ko ha. Tingnan, tingnan nyo yung mukha nitong mga to. Sunog na sunog. I have nothing against sa mga maiitim. Maitim din naman ako. Hindi naman tayo mistiso, no? Pero al- alam mo yung ano eh. Di ba? O, alam mo yung walang tulog. Alam mo yung... Anyway, galing mismo sa kanya, wala siyang tulog.
Hindi natin alam kung sabog siya or bakit siya walang tulog. Pero ito sa sinasabi niyang ito, eh talagang wala na siya sa wisyo. Hindi ko alam kung high itong mama na ito. Ito ang problema kay Marcos. Ang hilig niya magsalita lang babalik sa kanya. Kaya ang taong bayan walang tiwala sa tao na ito. Ilan na po ang binitawan nito, wala namang nangyayari. Even yung EDCA, sinabi niya hindi niya papapasukin. Ang daming kapalpakan nito. Ang dami po. Yung sa K O J C, walang pumasok na baril. Eh sino puro dada? Wala nga kayong natatapos eh. Asaan na yung nahuli ninyong uh, record-breaking na droga, yung drug haul na yan? Asan na? Wala. Asan na yung driver? Wala. Sige nga, Marcos. Ano yung lehitimo na nagawa mo para hindi gutom ang mga Pilipino? Yung lehitimong infrastructure natin na makakatulong sa negosyo at sa paglago ng ekonomiya ng bansang Pilipinas, asan? Huwag mong saksakin. Huwag mong bugbugin. Huwag mong suntukin yung sarili mo, Marcos. Ang kapal ng mukha nito. Hindi ko alam talaga. Alam mo, ako talaga napapaisip ako kung talagang sabog ito eh. Ah, hindi, nagtatanong lang tayo, Marcos, ha. Kasi yung, yung, di ba ang sabog, yung hindi mo sukat akalain magagawa, magagawa niya. Ito ganito. Siya na yung walang nagagawa, siya pa yung nagsasalita ng ganito. Hindi ko masukat akalain na nagagawa ni Marcos to sa bansang Pilipinas. Considering yung nagawa ng tatay niya, pinabalik na siya, pinalibing na nga yung tatay niya para lang magkaroon siya ng pagkakataong baguhin ang history at imahe ng Marcos. And yet, lalo pa itong mas masama sa tatay niya. Kaya naman itong next topic natin, may connection din doon. Ito, P R R D gusto nang magkaisa para makapagsilbi ang gobyerno sa taong bayan. Ito yung sinabi ni Mayor Baste. Okay, sabi niya, unique talaga sa panahon ni P R R D. Makikita mo lang, ayaw niya ng gulo. Ang gusto niya, if you want to build a country, then you need to unite your people. So that's why kahit yung tingin ng iba, hindi dapat ipalibing yung si Marcos Senior, gipalibing niya pa para matapos ng lahat so that we can move forward and build a nation. Ang galing nung ano, isa to sa mga nagustuhan ko sinabi ni Mayor Baste. Isipin mo, kahit si P R R D sinabi niya, huwag niyong i-impeach si V P Leni. Gusto niya ng pagkakaisa so that we can move forward. Look at the difference. Si Marcos nagsalita ng pagkakaisa. And yet, yung tumulong sa kanya na Vice President ngayon na si Sara, nilalaglag, trinaydor. Asan ang pagkakaisa? P R R D hindi nagsalita ng pagkakaisa. Pero ina-apply yung pagkakaisa para umasenso ang bansang Pilipinas. Makapagsilbi ang gobyerno. Ngayon, sino ang puro dada? Marcos. Ikaw ang puro dada. Iisa na nga lang ang pangako mo, unity. Pagkakaisa, hindi mo pa nagawa. P R R D, Gawa ng gawa, hindi nagsasalita. Wa-, napakawalang utang na loob nito si Marcos. Ang tagal nilang binabay na mapalibing yung kanilang tatay sa libingan ng bayani. Hindi nila magawa. Si P R R D lang ang gumawa. Tapos ginaganyan nyo pa yung anak ni P R R D. Ganyan po katraidor ang Marcos. Nasa dugo na ata talaga nila. Tingnan na lang natin. Tanungin ko kayo. Okay? Kahit mga bashers, sagot kayo dito. Kung ma-impeach si V P Sara, sinong pamilya ang makikinabang? No other than the Marcos. Marcos at Marcos ang makikinabang. Kasi alam naman natin ngayon, dati ang magkalaban ay Aquino Marcos. Yan ang malakas ngayon sa gobyerno, dati sa gobyerno. Ngayon, hindi na po, wala nang Aquino. Even Bam, Bam Aquino will not even win the senatorial election. Maniwala kayo sa akin. Wala na ang dilaw. Kulelat na yung mga yan. Even Leni, hindi na makakabalik yan. No? Malabo maging presidente yan. Even sa Hontiveros, kung may pangarap maging presidente, hindi mananalong presidente yon. Siguro, kukuhanin niya lang yung campaign fund, fund, magpapayaman na lang. Pero kung gustong manalo, malabo na po ang dilaw. So, it's public knowledge na laos na po ang dilaw. It's between the Marcos and the Duterte. Pag impeach si V P Sara, yung pinakamalakas ngayon, dahil si P R R D may medyo may edad na, bagamat talagang malakas si P R R D, pag naalis si Sara, ang makikinabang talaga dyan, Marcos. Tandaan nyo to. Pag na-impeach si V P Sara, which I doubt, pero for discussion purposes, pag na-impeach si V P Sara, asahan ninyo, the next president will be Tambaloslos. They will do everything para manalo si Tambaloslos. Ewan ko sa inyo, kung type nyo si Tambaloslos. Ako? Hindi. Kung gusto nyong presidente yan sa two thousand twenty-eight, kahit mahina yan ngayon at pag wala si Sara, gagawa nila ng paraan maging presidente yan si Tambaloslos. Ano natin? Anong laban natin? Wala na. Tapos na ang bansang Pilipinas. Kaya para sa akin, ang panlaban lang dyan, vote straight P D P. Pag pumasok lahat ng P D P, tapos na po ang impeachment. Kahit anong ngawa nilang gawin dyan. Kasi ang kailangan po nila dyan is two-thirds or sixteen. Hindi na sila makakakuha ng sixteen kasi siyam na po yung P D P. Kaya that's why it is very important na go straight P D P po tayo. Not eight, not seven, but straight. We need nine. We need all of them. Kung ayaw ninyo Maging presidente si Martin Romualdez. That is very, very important. Alam mo yung ginagawa, ito kasi ang wala si Marcos, lalo na sa geopolitics, wala siyang alam eh. Pinagbibintangan si P R R D about China, pro-China, hindi po. Even Trump, nakikipagkaibigan sa China, sa Russia. Bakit? It will help their country. Di ba? Ito si Marcos, inaaway ang China. Ngayon, iiwanan pa siya ng Amerika. Dahil ayaw ng Amerika ng EDCA. So tingnan natin ano mangyayari kay Marcos. Ang masama niyan, damay tayo. Bakit? Wala siyang alam makipag-negotiate sa ibang bansa. Baka mamaya, yung kabub-, kabululan niya, kabobohan niya, pag nag-usap sila, eh mas malala pa ang mangyari sa kanya kaysa nangyari kay Zelensky. Kasi pag nag-, mag-uusap daw si Trump tsaka si Marcos eh, eh baka mas malala pang pangyarihan nito si Marcos. Mahina talaga. Hindi siya, hindi siya sanay na nag-unite ng taong bayan. I mean, it comes from his father na diktador. That is public knowledge, and at the same time, l-, laki sa palasyo to eh. Hindi ito marunong makisama. Sanay yan ang nasusunod. Tama si Mar-, si P-, si Vice President Sara eh. Para siya yung pinsan eh. Si Tamba, ayaw ng kalaban. They are weak. They cannot unite. Eh minsan nga, may mga balita eh, di ba? Kaya gusto namin malaman, Marcos, kayo ba'y talagang puro away kayo mag-asawa? Nagtatanong lang, sagutin nyo.